Kung bibigyan ka ng pagkakataon at kakayahan na may baguhin sa isa sa mga ito, ano kaya yon? Past, present, o future? Medyo mahirap pumili, no? Yung iba marahil sasabihin yung past dahil sa mga pinagdaanan, desisyon, o marahil pangyayari na hindi mo gusto ang naging epekto sa buhay mo. Yung iba siguro yung present. Maaring hindi ka masaya o kontento sa kalagayan mo at iniisip mong, kung hindi lang sana ganito, baka ibang buhay ko ngayon. Minsan gusto nating baguhin ang present dahil nakikita natin ang kalagayan ng iba. Kahirapan ang kalagayan mo ngayon at marahil hindi ka kasi kontento sa kalagayan mo. Teka, future. May nakaisip bang baguhin ang future o baka napaisip ka din na, paano mo naman babaguhin ang hindi pa nga dumarating? Anong babaguhin mo doon? Tama namang isipin yon. Ano nga bang babaguhin mo sa future eh hindi pa nga dumarating? Pero alam mo, kahit hindi pa dumarating ang future, may mga bagay sa nakaraan at kasalukuyan na halos nagbibigay na ng idea kung anong sasapitin sa future. Bagamat magkakaibang panahon ang past, present at future, hindi naman sila magkakahiwalay. Sila ay may pagkakaugnay-ugnay. May mga bagay sa nakaraan na may direktang impluwensya sa present at future. At may mga kapasyahan sa kasalukuyan na hindi maikakailang aapekto sa future ng isang tao. Sabi nga, where you are now is a product of the decisions you made in the past, and where you will be in the future is a product of the choices you make today. Pero bukod dyan, alam mo ba na ang pagpapatawad ay may malaking epekto din sa future mo? Maraming bagay ang hindi natin kontrolado at sigurado sa future, pero ang alam natin ay ito. Ang bitterness ng nakaraan, kapag hindi ka nagpatawad, ay dala mo sa kasalukuyan at makakasama mo pa din hanggang sa hinaharap o sa future mo. May mga bagay na kapag hindi natin pinakawalan at binitawan, ay hindi tayo iiwan kahit magpalit-palit pa ang panahon at kahit tumanda pa tayo. Ang bitterness dahil sa unforgiveness ay isa na sa mga iyan. Kahit lumipas pa ang panahon at sabihin mong, tomorrow is another day, pag hindi ka nagpatawad, kinabukasan, siguradong may bitterness ka pa din. Sabi nga ng isang author, forgiveness does not change the past, but it changes the future. Yan ang isa sa dahilan kung bakit ang pagpapatawad ay mahalaga. Walang puwang ang unforgiveness at bitterness sa buhay na nais ng Diyos para sa iyo. Sabi nga sa Bible, alisin niyo ang anumang samaan ng loob, galit, pag-aaway, pambubulyaw, paninira sa kapwa, pati na ang lahat ng uri ng masasamang hangarin.
Meron ka bang tao na nag-struggle kang patawarin? Yun bang kahit nagpalit na ang mga taon ng makailang beses ay taglay mo pa din ang galit? Bakit hindi mo ilapit sa Diyos at ipanalangin? Ang bitterness at unforgiveness na iyan ay hahawa at aapekto sa halos lahat ng bagay sa buhay mo. Pati yung mga bagay at tao na wala namang kinalaman sa taong hindi mo mapatawad. God can make a difference in your life. Kakayanin mo magpatawad. Hindi mo kailangang sirain ang kinabukasan dahil sa nakaraan. Pwedeng maging malaya ang kinabukasan sa kapaitan ng nakaraan. Isuko mo sa Diyos ang bitterness mo at hayaan mong ang Diyos ang maghilom sa puso mo. Asa ka pa?